Magandang araw sa inyong lahat mga ka-sideline. So panibagong vlog, panibagong taon, panibagong manok. So meron tayong bagong manok. So tingnan natin. Nasa bahay na tayo mga ka-sideline. So ilipat na natin itong bago nating mga alaga. So meron tayong sisiw at saka um, babae. Dagdag pwersang babae. So ito na. Ayan. Ito yung nakuha natin kay Boss Joe na ano, J three eighty. So hindi ako masyadong sure sa linyadang to mga ka-sideline, pero dahil nga si Boss Joe, Joe nag-breed, um, tiwala tayo. Pero ang konting alam ko ay ito po ay kombinasyon ng mga uh, ninja ni Boss Joe na hinalo sa linyadang galing kay Crab Lines yata yun. So Crab Lines, um, sige lang mga ka-sideline, basta ito ay J three eighty galing kay Boss Jojo. Ito yung bagong linyada niya. So uh, malalaman natin to after seven months to eight months. Doon na lang natin husgahan ang manok. Ngayon, um, focus lang muna tayo sa pagpapalaki sa kanila. So pair. May pera lang sana, mas mainam na dalawang stag. Kaso wala. <laughs> So ito. Tsaka itong ano, um, itong uh, dagdag nating ano, uh, ito ay J forty-seven na babae. Sabi ni Boss Joe, six months na daw. So six months. Ayusin muna natin. So galing Davao guys, pero parang wala lang. Iba talaga pag sasakyan kasi aircon. Tapos uh, hindi mainit. Umang. So ito yung isa. Umang. So ito yung isang J forty-seven. So ipa-rest muna natin bago natin bigyan ng electrolytes na may halong dextrose powder. So ito yung dagdag natin na ano, na J forty-seven galing kay Boss Jojo pa rin. So six months. Hindi ko muna ito gagamitin kasi six months pa. Medyo alanganin pa. Doon muna tayo sa isa.
Maraming salamat po pala kay Boss Lotex, uh, legit shipper, and then kay Boss Jojo na ang nag-imbento ng mga bloodline na to. Salamat kayo Boss Jojo sa pag-alaw sa ko nga makakuha sa imong manok. So, yun, um, painumin natin sila ng uh, anti-stress pagkatapos nilang makapagpahinga. Ito po ang ginagamit namin mga sideline. Haluin lang pagkatapos, um, ibibigay na to sa mga manok o sa mga galing sa biyahe after nilang makapagpahinga. Wag, wag muna nating painumin agad. Pa-cool down muna natin yung manok. Meron din tayong sisiw dito mga ka-sideline. Nag-iisa lang to kasi ano to, uh, J forty-five. J forty-five na pure. Yan. Um, isa lang yung hinihiling ko. Sana ano, uh, babae to. Kasi meron na akong lalaking J forty-five na napalabas. So, sana babae. Hinalo namin sa mga panabong para may kasama siya. Sabay kasing nag-hatch yung mga yan. Ayan. So, yun lang mga ka-sideline, no? Um, quick update lang. Thank you for watching po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe naman po. Sa mga dati ng subscribers, thank you so much po. Nasa one thousand three hundred na tayo. Maraming salamat. Happy New Year!